Joey de Leon in hot water dahil po sa lubid joke. Sabi po dito sa balita sa Cosmopolitan, Joey de Leon gets flack over his lubid remark on E A T. Please shut your mouth. Joey de Leon is making headlines for a controversial remark during an episode of the noontime show E A T. During the September twenty-third, two thousand twenty-three airing, Joey and Vic Sotto hosted the game segment Gimme five, Laro ng Mga Henyo. A male contestant was given forty-five seconds to provide things that meet the criteria of mga sinasabit sa leeg. Struggling to answer, the contestant was only able to answer necklace. And as he ran out of time, Joey said with a laugh, "Lubid, lubid, nakakalimutan yun." Netizens were not happy with the remark, which they felt was a clear reference to suicide. Joey de Leon was a trending topic on X as users aired their sentiments, with many calling on M T R C B Chairman Lala Sotto to take action. Dahil sa atin pong mga Pinoy, kapag sinabing lubid, sinasabit sa leeg, isa lang po ang pakahulugan nun. Yun ang unang-unang papasok sa isip mo kapag sinabing lubid, sinasabit sa leeg, ano pa ba naman ang iisipin mo? Well, sabi ng nagtatanggol, baka naman daw lubid para sa mga hayop tulad sa aso or sa baboy or sa kabayo para masuheto yung mga hayop na yun. Pero obviously kasi, Joey de Leon was not pertaining to animals. Or tayo lang ba ang nag-iisip ng masama ng ibig sabihin ni Joey de Leon? Eh, yun na nga, yung magpapatiwakal. So marami pong mga netizens ang nag-call out at uh, tinatawag pansin ang M T R C B. Dahil kung yun ay joke, parang hindi naman magandang joke yun. Pero hindi pa po naman natin kasi naririnig ang paliwanag ni Joey, kaya lang karamihan po sa mga netizens, yun na po agad ang iisipin. So nagkaroon po ba ng uh, hakbang ang M T R C B? Sabi po sa isang balitang nabasa ko, M T R C B naglabas ng pahayag hinggil sa lubid na banat ni Joey de Leon sa E A T. Naglabas na ng pahayag ang Movie and Television Review and Classification Board o yung M T R C B hinggil sa naging banat ni Joey de Leon sa tanong na mga bagay na isinasabit sa leeg sa isang segment ng noontime show na E A T. Sa isang pahayag nitong Lunes, September twenty-five, sinabi ng M T R C B na magsasagawa sila ng pagsusuri tungkol sa mga reklamo umano hinggil sa E A T. Taking cognizance of the complaints from the viewing public in relation to E A T Gimme five segment aired last September twenty-three, twenty twenty-three, the M T R C B shall determine if the same are valid and presumably violative of Presidential Decree number nineteen eighty-six and or its implementing rules and regulations, pahayag ng M T R C B. Matatandaan sa segment ng E A T na Gimme five, laro ng mga henyo nitong Sabado, kung saan sina Joey at Vic Sotto ang main hosts, tinanong ang isang contestant na magbigay ng mga bagay na sinasabit sa leeg. Lubid, lubid, nakakalimutan nyo. Biglang hirit ni Joey sa tanong na may kasamang pagtawa, dahilan kaya't inulan ng batikos ang comedy host sa social media. So hihintayin po natin kung ano ang magiging susunod na hakbang ng M T R C B. Kasi kung ito po ay biro, medyo hindi magandang biro. So hintayin na lang po natin ang paliwanag nila. Pero kayo, ano sa tingin ninyo? Comment lang po. Isa pa pong umaani ng batikos ngayon ay itong si Pokwang. Alam po kasi natin na nung panahon ng kampanya, ito pong si Pokwang ay, uh, solid na makaleni. Pero ayon po dito sa Daily Tribune, the Office of Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos stages Panagyaman Concert on the first day of the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair in Ilocos Norte on Saturday, September twenty-three. Big names in the industry like Pokwang, Kyla, Bamboo, and Kyle Velino rock the stage as attendees sway and jump to the beat of the music. So ngayon, binabanatan po nila si Pokwang dahil ang bilis naman daw po nitong bumaliktad, kesyo pera-pera lang daw talaga ngayon usapan, balingbing at kung ano-ano pa. Pero teka muna, tapos na po ang eleksyon. Di ba yan nga ang gusto ng ating Presidenteng Bongbong Marcos? Na dahil siya ay hindi na lang presidente ng mga bumoto sa kanya, siya po ay presidente na ng buong bansa. So, bakit po natin huhusgahan si Pokwang? So, dalawang bagay naman yan. It's either pera-pera na nga lang kasi trabaho yan, kaya niya tinanggap, or baka naman nakita niyang maganda ang palakad ng ating Presidente Bongbong at siya po ay bumaliktad. Wala naman pong masama doon. May mga nagsasabi dyan, yun daw mga makabongbong ay bumaliktad na at naging makaleni. Although I doubt kasi hindi naman po visible ngayon si Leni Robredo. Mukhang siya ay nananahimik sa mga panahong ito. So ano kaya sa tingin ninyo? Bumaliktad na ba si Pokwang at naging maka-B B M na or yan po ay pera-pera na lang? Whatever it is, sa panahon po ngayon, trabaho po ang kailangan natin. At malamang merong nag-offer kay Pokwang para mag-perform dito sa Ilocos Norte na tinanggap naman niya. Sabi naman ng iba, kung ikaw ay talagang makaleni, hindi mo tatanggapin yung offer na yan kung ikaw ay loyal kay Leni Robredo. So does that mean na hindi na si Leni Robredo ang sinusuportahan ni Pokwang at siya ay maka-B B M na ngayon? Again, whatever it is, tigilan na po kasi natin yan. Meron talagang mga dating anti-Marcos na magiging pro-B B M at tulad din naman na may mga pro-B B M na nagiging anti-Marcos. That is life. That is democracy. Hintayin na lang natin kung maglalabas ng paliwanag si Pokwang dahil alam niyo naman si Pokwang, madalas din po yang sumasagot sa social media. And lastly, meron po akong nabasang post dito galing sa G M A Integrated News. Ayon po ng post ng G M A, Philippines, meet your first A I sportscasters. Ano po ba yung A I? Ito yung artificial intelligence eh. O ano po ba yung A I or artificial intelligence in simple words? Sabi po dito, artificial intelligence is the science of making machines that can think like humans. It can do things that are considered smart. A I technology can process large amounts of data in ways unlike humans. The goal for A I is to be able to do things such as recognize patterns, make decisions, and judge like humans. Ay, nako. <laughs> Alam nyo, honestly, para sa akin, nakakatakot itong A I na to. The science of making machines that can think like humans. Hindi ko aakalain na posible pala ito. Yung mga robot-robot na nakikita ko sa T V eh, na nagsasalita, akala ko yun ay mga may nagpapaandar lang. Pero ito sinasabi nito, machines na nag-iisip tulad ng tao. And the goal for A I is to be able to do things such as recognize patterns, make decisions, and judge like humans. Parang hindi maarok ng aking isipan. Machine, makakapag-isip tulad ng tao, makakapag-desisyon tulad ng tao, at makakapagbigay ng hatol or judge tulad ng tao. Tuloy ko po yung post ng G M A. Maya and Marco are here to help sports fans keep up with the latest sports news and updates. Watch them tomorrow on G M A and G T V during hashtag N C double A Season ninety-nine.
Make sure to follow G M A Integrated News, G M A Sports, and G M A Synergy for their exclusive reports. So, paano kaya tinanggap ng mga netizens ito? Ayon po dito sa nabasa ko kay Jeff Oligar T V, paggamit ng A I sportscasters ng G M A Network para sa N C double A Season ninety-nine, inulan ng batikos. Inulan ng batikos at puna ng ilang netizens ang post ng G M A News kung saan inilunsad ng Kapuso Network nitong weekend sina Maya at Marco na kung tawagin nila ay mga A I sportscasters o mga tao na nakakapagbalita gamit ang siyensya, teknolohiya at advanced intelligence. Ipinakilala ang mga nasabing A I sportscasters ilang araw bago ang Season ninety-nine ng N C double A nitong linggo, Setyembre twenty-four. Bagamat sinasabing breakthrough ang nasabing pamamaraan para sa isang local television station gaya ng G M A, hindi ata welcome ang ibang mga netizens at mga mas may alam sa ganitong sistema ang nasabing paraan ng pagbabalita. Ayon sa ilan, maaaring simula iyon ng pagbabawas ng trabaho dahil sa umano ay mapapalitan ng mga A I ang mga taong nag-aral, nagpakahirap at nagsikap upang maging bihasa sa pagbabalita at paghahatid ng sports. Ayon naman sa iba, malaking epekto ang kawalan ng emosyon ng mga A I kumpara sa tao na sadyang mas nakakaramdam ng mga kaganapan, maganda man o hindi. May mga nag-question din kung bakit hindi na lang din tao ang gawing taga-update sa halip na robot o A I. Aba, eh, totoo yun. Sila ay kulang sa emosyon. Paano makakapag-emote itong mga A I robots na to, itong mga A I sportscasters na to? Paano nila mabibigyan ng tamang feeling yung kanilang sinasabi? At isa pa, bakit kailangan kumuha nun? Eh marami naman dyan mga qualified na pwedeng gawing newscasters ng G M A. Ito na ba mga A I na to ang papalit sa trabaho ng mga tao? Ilan po ito sa mga comments ng mga netizens. This is unsettling. There are countless skilled humans capable of performing brilliantly in those tasks. Also, sports are heavily driven by passion, excitement, and human drama. An A I might lack the ability to convey the emotional highs and lows of a game, reducing viewer engagement. Yan, that's true. Totoo po yan. Sabi pa ng isa nag-comment, nothing to be happy about here. It is actually alarming, scary, and sad. This isn't even worth praising, and I stand my ground. Technology should always be just an assistant to humans, not replacement to humans.
Nako, nakakatakot itong sobrang teknolohiya ngayong panahon na to. Baka pagtagal-tagal eh, wala nang magiging trabaho para sa ating mga totoong tao. Well, sabi ng iba, eh di magpapabanjing-banjing na lang tayo, hindi na tayo mahihirapan. Eh di hindi na natin kailangan mag-aral, hindi na natin kailangan magpakadalubhasa dahil meron na pala mga robots na papalit sa atin. Yes, I think it is scary. Nakakatakot, hindi ko talaga maubos maisip kung paano nangyari itong robot na makakapag-isip ng tulad ng isang tao. Let alone makakapag-decide, makakapagbigay ng desisyon, makakapagbigay ng hatol. Aba, baka pagtagal-tagal, pati sa Supreme Court, wala na rin totoong tao. Dahil pwede na pala sila magbigay ng judgment. Or baka wala na tayong mga tao sa gobyerno. Baka sa mga susunod na eleksyon, A I na lang ang tatakbong mga contenders ng pagka-presidente, vice-presidente, senador, congressman. Ay, nakakatakot. Kayo po, ano sa tingin ninyo? Magandang development ba itong A I na to? Makakatulong po ba yan sa ating bansa? Comment lang po down below and I will see you next time. Peace.